Abay, nagulat nga daw talaga itong si LeBron James sa trade ng Lakers kay Mark Williams para kay Dalton Knecht. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan muna natin ang detalye patungkol nga sa trade na ito, kung saan binalita nga ng isang Lakers reporter na sa isang small press conference nga daw with reporters bago ang laban ng Lakers at Warriors ay sinabi nga daw neto ni Rob Pelinka mga idol ang Charlotte Hornets daw ang nag-reach out dito sa team ng Lakers patungkol nga sa kanilang pangangailangan sa center. The Mark Williams trade was negotiated and agreed upon between the two sides in less than two days nga daw. So basically mga idol, lumapit na ang grasya dito kay Rob Pelinka on back-to-back occasions. Una ay si Luka Doncic. Alam naman natin ang Dallas Mavericks ang lumapit sa kanya at inoffer si Luka. Ngayon naman ay ito ang Charlotte Hornets at si Mark Williams naman ito. And definitely tuwang-tuwa yan ito ang si Rob Pelinka dito nga sa nangyaring ito sa trade deadline ng L A Lakers. Hindi niya lamang na-improve ang kanilang team, abay na-secure niya pa ang future na itong Lakers team for the years to come. A perfect trade deadline mga idol na na-fix ang issue ng Lakers now and in the future. At ngayon ay atin namang pag-usapan ito nga naging honest reaction ni LeBron James sa trade ng Lakers kay Mark Williams para kay Dalton Knecht. Well, natanong kasi ng reporter tong si LeBron kung ano ba nga daw ang madadala na itong bagong sentro ng Lakers. Ang sagot nga dyan ni LeBron ay actually napa-sheesh itong si LeBron at talagang parang naalala niya nga pala na nag-trade pala ang Lakers para sa isang big man. Sabi niya wala pa nga daw kasi talaga siyang oras para isipin itong ginawang trade ng Lakers dahil medyo tight nga ang schedule na itong Lakers lately. But sabi ni LeBron, he is a young athletic big na sigurado daw na magiging lob threat for them offensively besides dito nga kay Jaxson Hayes. Kaya naman daw looking forward na itong si LeBron sa addition ni Mark Williams. And then inamin na rin ito ni LeBron na talaga nga naman daw na nasurpresa siya na nakuha ng Lakers itong magaling na big man ng Hornets. Ito, pakinggan nyo ang mismong mga sinabi ni LeBron.
Looking forward to getting him here. I think, you know, I was surprised that we was able to get him, to be completely honest. Um, you know, just seeing his length and seeing how young he is, I think he's twenty-three years old.
Sabi niya pa na nakikita naman daw natin ang kanyang length na itong bagong sentro ng Lakers, tapos he is only twenty-three years old nga lang daw. Kaya naman daw he is looking forward na nga daw na makasama itong ang bagong Lakers center at masanay na nga daw siya sa sistema na ginagawa ng Lakers or sa kanilang playstyle sa loob ng court. So basically mga idol, hindi makapaniwala si LeBron James na nakuha nila itong ang sentro na itong Charlotte Hornets na regarded as one of the bright young big men dito nga sa N B A. Kumbaga para kay LeBron ay yung nasa isip niya mga idol ay naka-jackpot ang team ng Los Angeles Lakers sa pag-acquire nga nila dito kay Mark Williams nang dahil napakabata pa nga ang sentro na ito na napakaganda ang future dito sa N B A.